So magandang umaga po mga boss. Uh, ayan po mga boss, uh, meron po tayong gagawin po. Ayan po, hila-hila po ito, dinala po sa ating shop. Ayan po mga boss. So tiningnan ko po itong wirings po niya mga boss is uh, walang kuryente. Ayan po mga boss. So hahanapin po natin kung bakit walang kuryente itong uh, motor ng ating customer. Ayan po mga boss. So umpisahan na po natin para sa ganun is mapapaandar po natin itong uh, ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, uh, since uh, battery operated po itong ginagawa po natin, una pong i-check po natin itong fuse. Kasi kadalasan po kasi mga boss, kapag napifuse po ng ating motor po mga boss is hindi talaga aandar itong motor po natin. Ayan po mga boss, i-check po natin upang sa ganun is uh, malaman po natin kung dun po talaga yung sira ng ating ginagawa. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, uh, ika nga yung sinabi ko kanina is uh, battery operated po itong ginagawa po natin. Unang i-check po natin mga boss is itong fuse po niya. Kadalasan po kasi ito yung nasisira ng ating motor kapag battery operated po itong uh, motor po natin. Ayan po mga boss, so gagamit po tayo ng tester para sa ganun is malaman po natin kung may supply po itong uh, fuse po natin. Ayan po mga boss. Kapag umilaw po itong uh, tester po natin mga boss, so ibig sabihin is uh, goods po itong uh, fuse po natin. Ayan po mga boss. Sa, kaya itatap na po natin dito sa kanyang fuse. Ito mga boss is uh, papunta po sa uh, battery po natin. Ayan po mga boss. Since umilaw po itong uh, test light po natin, so ibig sabihin is uh, good po itong battery po natin. So ililipat po natin dito sa kabila para sa ganun is malaman po natin kung goods po itong uh, fuse po natin. Ayan po mga boss. Ayan po mga boss, so bali uh, umilaw po itong uh, test light po natin. Kaya ibig sabihin is good po itong uh, fuse po natin. So ang susunod po natin na gagawin po mga boss is pupunta po tayo dun sa kanyang ignition switch. Ayan po mga boss. So ito po yung uh, linya po ng ating ignition switch. Ayan po mga boss. Itong kulay red po mga boss is uh, papunta po sa uh, fuse po natin. Ayan po mga boss. Kaya itetest light po natin ito upang sa ganun is uh, malaman po natin kung may supply po na uh, pupunta po sa kulay red na ito. Kasi nga po ito yung positive terminal ng ating battery. Ayan po. So ayun po mga boss. So bali uh, goods po itong linya ng ating Uh, positive papunta po sa battery po niya. So itong uh, ignition switch po natin mga boss is itetest light din po natin para sa ganun is malaman po natin kung napapasukan po ng ating accessories light. Ayan po mga boss, yung accessories light po ng ating uh, motor is kulay itim po. Ayan po.
So ito po yung kulay itim na uh, papunta po sa ating accessories. Kaya itetest light po natin ito para sa ganun is malaman po natin kung may supply po na uh, matetest po natin dito. Ayan po mga boss. So itatap po natin itong uh, test light po natin. Ayan po mga boss. So hindi po umilaw ng ating uh, test light. So ibig sabihin is walang pumupuntang supply sa kanyang accessories. Kaya malamang may napigtas po dito sa kanyang accessories. Ayan po mga boss. So magdudugtong po tayo para sa ganun is uh, malalagyan po natin ng supply para aandar na po itong ating ginagawa. Ayan po mga boss. Wala talaga po mga boss. Kaya mag jumper po tayo para sa ganun is malalagyan po natin ng supply. Ayan po mga boss.
Wala niya ata din ako na.
Jay, Jay.
Sa wire na sa makina.
Busina. So nagdugtong na po tayo mga boss itong uh, wire. Ayan po mga boss. Ito po yung uh, positive po ng ating uh, accessories. Ayan po mga boss. So idudug magdudugtong po ito para sa ganun is malalagyan po natin ng supply papunta po sa kanyang accessories. Ayan po mga boss. So isi-switch po natin ito para malaman po natin kung nalalagyan talaga itong uh, accessories po natin. Ayan po mga boss. So bali itetest light po natin. Ayan po mga boss. So goods po itong uh, nilagay po natin na jumper. Kaya ito po yung ilalagay po natin. Ayan po. So ayun po mga boss. So bali ito na po yung uh, jinumper po natin na wire para sa ganun is malalagyan po natin ng supply po ng accessories po natin mga boss. Ayan po. So bali isi-switch na po natin mga boss para sa ganun is uh, malaman po natin kung may supply na po itong uh, accessories live po natin. Ayan po mga boss. So bali i-on po natin itong switch. Ayan po mo. So since uh, positive po ng ang ating hinahanap po mga boss, kaya itetest light po natin itong jinumper po natin. Ayan po mga boss. Ayan po mga boss. So bali uh, umilaw po itong uh, test light po natin. So ibig sabihin is uh, mayroon na po siyang uh, supply po. Ayan po mga boss. Ayan po mga boss. So bali uh, paandarin na po natin para sa ganun is malaman po natin kung umandar na po itong motor po natin. Ayan po mga boss. Ayun po mga So ayun po mga boss, uh, so bali umandar na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss.
Ayan po mga boss. So bali umandar na po. Ayan po. So bali ang issue ng ating ginagawa po mga boss is ay yung accessory slide po ng ating motor is napigtas po, kaya hindi po siya nalalagyan ng supply, kaya nag-jumper na lang po tayo para sa ganun is hindi na po natin uh, kakalkalin itong uh, wirings po niya. Ayan po mga boss. So ganito lang po yung gagawin po natin kung uh, walang accessory slide po ng ating uh, motor. Ayan po mga boss. So hanggang dito muna itong video po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa ating YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, uh, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga video na ina-upload ko po. Ayan po mga boss. So hanggang dito muna mga boss. Salamat and God bless po sa ating lahat. Ayan po mga boss. Shout out po sa may-ari. Ayan po. Okay. Ayun po. <laughs> So hanggang dito muna mga boss.